Tayo ngayon ng dahon ng saluyot. Ayan. Ayan. Talbos tayo, yung kabayan. Saluyot. Mag-abraw tayo ngayon. Ayan. Talbos at dahon ng saluyot ang kukunin natin. Pagkatapos nito ay pupunta na naman tayo sa ampalaya. Kukuha tayo ng ampalaya din. Ayan. Para may sangkap siya. Mga kamats niya ito, kabayan. Masarap ito. Saluyot. Dahon na saluyot at talbos niya. Ayan. Bihirang makatikim sa Italia na saluyot. <laughs> Ayan. Kuha lang tayo dito. Ayan. Ito. Mamayang kwan yan, tutubo na naman sa kwan niya. Oh, di, ang dami. Ganyan lang saluyot. <coughs> At least nakapatubo tayo kahit papaano. Ayan. Kuha pa sa kabila. Ayan, dito. Marami dito. Diba? Sarap nito. Excited tayong kakain ng saluyot. <laughs> Yan ang ulam natin, saluyot abraw. Itong kunin natin itong medyo malalaki. Tapos yung mga maliliit, next time na naman yan. Oh, yan. Yan, medyo marami na. Pero dagdagan pa natin. Kasi madami rin pamilyang kakain sa atin. Siyempre, yan talagang kwan. Bihirang kumain na saluyot. Siyempre, marami tayong makakain ngayon. Ngayon, punta naman tayo sa ampalaya. Ayan yung mga bunga ng ampalaya. Ayan. Kukuha lang tayo ng isa kasi malaki na eh. Ito, kukunin ko na itong bunga ng ampalaya. Ayan. Ito siya. Ayan o, laki, kabayan. Isa lang ang kukunin natin dito. Ay, naku. Isa lang. Oops. Isa lang ang nakuha. Ayan. Oh. Ayan yung mga bunga ng ampalaya natin. Ayan. Itong isa pwede na yan.
Okay, kukuha pa tayo ng bunga rin na sili. Ayan, itong bunga ng sili. Ayan. Masarap yan sa pang-abraw. Kahit 5 piraso. Ayan. Diba? Para masarap yung bunga. Yung abraw natin. May bunga siya na sili. Ayan. Ayan. O, tama na yun, kabayan. Yung 5 piraso. O, tapos punta tayo dun sa, ayan, sili, talong, at ito, sitaw. Ayan, kuha tayo ng sitaw. Ayan. <laughs> Kompleto tayo dito, kabayan. Ganyan lang ang gawin natin sa ating garden. Pag may tiyaga, may linaga. Yun ang ibig sabihin nito. Ayan o, fresh na fresh gulay. Ayan. Ito pa. Ayan pa. Sarap ng abraw. <laughs> Pag maluto ito, kabayan, ay nako. Super. Ayan. Oh. Ayan. Ngayon, meron pa dito. Isa pa yan. Para may pandagdag. Ang dami yan. Marami tayong sitaw. Ayan pa. Sitaw pa yan. Ayan. Dagdagan pa natin. Oh, ayan. Daming bunga, kabayan, no? Mga sitaw natin. Oh. Kaya pang-abraw lahat ito. Abraw, pinakbit, pero abraw ang ulam. O, punta naman tayo dun sa talong. Kaya ito hindi muna gagamitin yan. Yung kamatis. Ay naku, nauntog ako sa upo. Ayan yung talong. Kuha tayo ng 2 piraso. Ito malalaki na sila. Ayan o. 2 piraso lang. Pag may wayway ito, malaki na. Marami na. Oops! Ayan. Oh. Ayan, kabayan. Abraw. Apat na klase. Saluyot na dahon at talong, sitaw, sili. Bali, 5 piraso sila. O, paano, kabayan? Sana nagustuhan nyo itong iluluto na abraw. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!